Ayan, kumukulo na siya mga kalalabs. Luto na rin to. Ayan, naluto na talaga. Yes, hello, hello mga kalalabs. Welcome to my vlog. This is April Vlogs Official mga kalalabs. Ayan, kakasay natin yung challenge sila ngayon na ano, sa sobrang tirik ng init. Sobrang init talaga dito sa pabahay namin mga, mga kalalabs. Ayan, lutuin ko sa labas yung tuyo mga kalalabs. Ayan. Ito, may tubig pa. Oh. Tingnan natin kung maluluto talaga siya dito mga kalalabs. Labas tayo kasi sobrang init. Ayan, may motor pa dumaan mga kalalabs. Dito, tingnan natin kung maluluto talaga siya mga kalalabs. Iiwan muna natin yung kawali ng ano. Yan, may tubig. Ewan ko kung maluluto ito mga kalalabs. <laughs> Abot natin ng fifteen minutes. Ikat anay. Ayan mga kalalabs, lapit ka dito. Tingnan natin kung kumukulo. Ayun oh, naano na yung mantika mga kalalabs. Ayan, ilagyan natin ng mantika. Ilagay natin yung tuyo mga kalalabs. Ayun, kumukulo siya oh. Tingnan nyo, sa sobrang init ng panahon. Ayan. Tingnan mo, kumukulo talaga siya mga kalalabs. Grabe yung mantika niya. Ayan, pwede mo na siyang baliktarin. Look. Ito pala sa sobrang init ng panahon. Tingnan nyo yung langit, oh. Grabe. Pakita mo yung langit, oh. Tingnan mo, grabe. Sobrang tirik ng araw mga kalalabs. Kaya na yan. Hindi naman siya totaling ano, pero tingnan nyo mga kalalabs, kumukulo talaga yung mantika niya. Hmm. Grabe. Ang init. Ayan mga kalalabs, baliktarin na natin yung tuyo. Ayan, kumukulo na siya mga kalalabs. Luto na rin to. Ayan. Naluto na talaga siya mga kalalabs. Tingnan mo. Ayan. Luto na talaga siya, sobrang init ng panahon. Pati ako naluluto na mga kalalabs. Ayan, thank you, thank you. forty-eight degrees Celsius ang init natin ngayon dito sa pabahay. Ayan, babuhos.